I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Ang taong 2024 nga sa ating couple na sila Donny at Belle ay sobrang dami nga talagang blessing na natanggap nila together, na kung saan ay kaliwat kanan nga ang kanilang mga projects at endorsement. At ngayong taong 2025 ay paniguradong marami na naman tayong aabangan sa ating couple. At ito na nga guys ang pag-uusapan natin ngayon patungkol nga sa ating Donny Pangilinan na ayon pa nga dito, feel ko malaki chance na kasama si Donny sa new judges or host ng PGT since grabe yung pagka-trending at good feedback ng hurado stint niya sa Showtime. Well, I'm so excited na agad sa mga new ganaps ng dalawa, solo man or as a love team, na umani nga agad ito ng maraming komento. At ayon pa dito, yes, may nabanggit po si Donny sa Showtime na may aabangan Feb 2025. Iyan na nga guys na kung saan ay talaga namang kaabang-abang ang bawat update para sa atin ng ating couple, lalong-lalo na nga ang kanilang mga blessing na natatanggap dahil kaliwat kanan nga rin ito. Kaya naman ang mga bula ay patuloy nga ang pagsuporta sa ating couple. Kaya naman stay tuned lang tayo for more update kala Donny at Belle sa mga susunod pa na ayuda dahil marami pa nga talaga tayong dapat abangan sa ating couple ngayong araw.